Mga kaisan. Ay, hinog na ba? Parang hilawin pa.
May
Huwag na po, pula na.
Eh.
Ay, pula na. Itim na.
<laughs> Pag pula nga ay hilaw. Hilaw nga ni. Yan. Bakit mapitahan?
Ay, napera.
Tanaw na pala din yung ginagawang bagong bypass. Ayun utoy oh. Mga kaisan dito po sa area ni Kambal may ginagawang bagong bypass. Ayun oh. Tanaw na po yun. Kita mo yung hawang yun. Yun. Yun na yung bypass na yun. Yun. Kita mo utoy. Ang ganda ng banahaw oh.
Nga.
Liputi mga kaisan. Ito po ay kamag-anak ng duhat.
Kamote.
Basta ito mga kaisan, magkakamag-anak sila. Hindi ko lang kung anong apelyido. Basta liputi po ang tawag sa amin ito.
Kamote.
Yan, ang ganda ng panahon. Yan, kasama po natin si Bukuman.
Magandang umaga po mga insan.
Si Dasil po, bukas daw po sasama si Utoy.
sarap.
Ay, may tamis na nga.
Quality.
Mga kaisan, tamis. Matamis na matamis yung asim. Di ba't ang papa mo yung ano? Nagtitinda ng alak nito. Liputi wine. Ano? Nagtitinda pa ba? Eh. Sila na nagluluto. Pagkaganda ng Mount Banahaw mga kainsan.
Yun o, kaganda na no.
Pag yan po ay nadaanan ng bypass, yan. May sa may subdivision na po yung palayang yan. Yun, eh. Yung palayan po namin sa Ilaya. Doon po ang lusot. Bypass. Dahil ito po ay ano ay aring kahangga po namin 10 ektarya.
Matamis.
Yan po ay nabili na. Ewan ko. Ang usap-usapan po gagawin subdivision. Ang putik ata ng paa mo.
Dito nga ang
Ang putik ng paa mo. Baka nakaapak lang tayo ng aso.
<laughs> Hindi. Doon, doon. Sa likod.
Dito sa bato ko ito sa pa dito.
Maputik po.
Okay lang. Baka ang putik eh.
Dito nga ako sa likod doon para mas malakas.
Dini, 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 dini. Dini kaya umapak sa akin.
<laughs> Nalubog.
Nalubog ba? Ay, siya nga ano.
<laughs>
Nalubog. Hanggang siya nga ano.
Kaya kuha tayong kawayan.
Nalubog.
Ay.
Ambang eh, igi. <laughs> Ano? Baka ang putik mo ha. Mga kaisan, huwag niyong gagayahin na ganito talaga ang mga bata sa probinsya po. Teka lang, teka lang. Umapa ka dito sa akin. Dito. Dito. Dini. Yan. Kaya mo ba ka? Yan. Si Buko man. Gapok yan ha. Yan. Kanina pa po nagyayaya si Utoy ng mga liputi. Utoy na yung may-ari. Oh. <laughs> Yari ka.
<laughs> Talo.
Hindi, sa amin naman yan. Sige. Binibiro lang kita. Sige. <laughs>
Ah, dami lalaki.
Nag-aani ka na ba, kuya? Ah.
Nilukso ano.
Ay, yari ka na yung may-ari. Yan, sige, sige, Utoy.
Ah, lalaki.
Yan na nga. Ayan. Lumon.
Na.
Bigay si Kuya Gulaps. Kuya, liputi.
O kuya, hilaw na liputi.
Hindi, bigay hayo. Oh.
Ayoko.
Matamisin, kuya.
Dali, dali.
Oy, galaw.
Sige. Sige. Uy.
Tapos na ba mag-ani, kuya? Hindi pa.
Ha?
Tapos ka na mag-ani.
Bago lang ang puno ako kahapon.
Ah, di tayo pa panabay lang, ano.
Bago puno lang ah. Thank you, Dini.
Hala, kuya.
Sayang.
1, 2, 3, go.
Nga mga kabuko man, ito po yung nakukuha namin liputi. Matamis po ito.
Baka yung asim, ha. <laughs> Oh, pikalo, Utoy. Sanghang yan, ha.
Oo. Kahit matulog din eh.
Utoy. Oh, nay. Ay, dito ako sa patag na, nay.
Yan, mga hinog na po oh. Yan oh.
Yon. Hinog na, no, Utoy. Usong na kami ni Utoy. Utoy, usong tayo.
Bakit ano? Hindi makakabang.
Ge. Yung. Utoy, kapit ka, ha.
Sarap na rin.
Eh. Gamhan.
Eh.
Ay!
Marami nahingi ng binhi nito.
Hindi naman po ito nabibili.
Nabibinhi yan.
Hindi.
Ang buto.
Pagkadami nitong buto ah. Nabibinhi ito yan.
Ang hiling ko lang naman
Ang akala nila ito'y duhat, pero hindi ito duhat.
ay naramdam.
Tama ito eh. Ayan po. Titigan yung maigi mga kainsan. Ano siya? Oh.
What's up?
Tamil.
So yummy.
Wala po yung buto.
Wala. Ngayon oh.
Ba yung kaningin na?
Ito yung tumutubo. Buto yun, ito eh. Yung iba walang buto. Matamis-tamis na maasim-asim. Right.
Wala.
Okay na. Sabi din. Maya. Okay, ito. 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 Okay. Kaya mo nang tumalon. Ay, ayun, oh, lalaki oh. Mga kaisan oh. Ito po oh. Matamis yung laglag. Lalo po pag may uod sa loob. Yun ang matamis. Huwag mo lang kakainin yung uod. Ayun ang sombrero, ari.
Naapakan nga po ah.
Oh, ayun, ari ah.
Naapakan nung dumaan.
Ay! Si Kuya Gulang. <laughs> Pagkakadaming bunga sa taas. Kaya lang ay ano.
Oo.
Utoy, wag na utoy. Hala ka. Marami pati ligha, wag na utoy.
Baliwala.
Hindi pa masakit ng
Nawala daw ang mais ni Kambal utoy. Ni Bumboy dun sa kabila. Hindi natin ito kasi ano eh. Hindi na natin, hindi po namin ano dito eh. Kumbaga iba't iba na din ang tao po. Itong liputing ito mga kainsan yung pinagkakakitaan naming araw ni Kuya Alvin. Tamis po nito, ito. Binibinta po namin. 5 piso po isang takal sa baso ng Nescafe. Yan.
Santokal po.
Titingnan ko yung nawalang ano ni Kambal.
Mais.
Nawalang mais.
Ang hirap kasi dito, ang dami ng taong kung sino-sino. Doon na lang sila umire sa aking kalapit. Dito po pati niyog ay nawawala dito. Mahirap nga po ang buhay. Mahirap namang ano ay. Ito naman utoy, puno ng liputi din yan. Pagkalaking puno. Pero yun daw po ay ano, pangit daw pong ano, babahayin. Kaya po hindi binabahay. Liputi. Ewan ko lang kung totoo. Tingnan mo nga utoy kung alin ang nawala.
Ari po.
Ah. Ay siya nga, ano walang Diyo. Yan na nga. Kaya pala ang ingay po ni Bumboy at ni Bumboy kanina. Mga kaisan. Nadali po yung mais ni Kambal. Doon na lang po sila umirya sa kalapit ko mga kainsan. Doon kasi nababantayan ko tuwing hapon. Ay, yari. Naipati ang lana oh. Yari po ay. Oh. Yan, mga pinagbalatan utoy oh. Ito toy oh. Utoy, tingnan natin sa labak utoy. Ay, kailangan pala iputihin na nito. Ito. Ito oh. Papuputi ko na po ito kay Kambal bukas, mga kainsan. Aray. Ay, pwede na. Pwede na oh. Wala nang aantayin si Kambal mga kainsan. Kaysa mawala pa. Pwede na. Bukas po. Pagtutulong-tulungan namin na rin magkakapatid. Lahat ng pwede na. Pwede na. Ano? Kaysa mawala pa na tuloy.
Pwede na.
Pasasakahin ko kaya ngayong gabi mga kainsan. Baka mamagdamagan pa ito yung mawala ay. Ay, yung kabila dun. Pinitas din ito yung kabila oh. May pitas din sa dulo oh. Sa dulo. Ayun. Puputihin na ito bukas. Pipitasan na kayo ito. Ay. Pipitasan na. Lalakad na to. Magkakapaan na to. Oo man. Ay. Pag hindi nakadalawang araw pa. Naku po. Magkakapaan na. Oh, kita ko na. Naku. Wow. Magkakapaan na. Utoy. Kita ko na. Naku. Ay ko. Si nanay. Paharvest ko na. Pag hindi mamayang gabi. Baka mawala pa yun eh.
Kapa.
Tama. Sakit.
Bantan niya ko ito eh. Ano ka dyan?
Sakit. Ito po mga insan.
Kontakin ko lang mga kasi si nanay at saka si Kambal po. Paipitas na po natin yung gabi. Hindi ko makontak eh.